Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Si Alethea Ambrosio ay may malakas na tsansa na maiuwi ang ikalawang korona ng Miss Supranational para sa Pilipinas. At base sa kanyang performance sa preliminaries, ipinakita niya ang kanyang kahusayan at karisma na kinakailangan upang magtagumpay sa kompetisyon. Ang kanyang confidence sa pagrampa, grace sa evening gown ay nagsilbing highlights ng kanyang performance. Bukod dito, si Alethea ay nagpakita ng kakaibang galing sa kanyang advocacy na isa sa mahalaga sa Miss Supranational na hindi lang naghahanap ng maganda, kundi pati na rin ang matalinong reyna na may malasakit sa kanyang komunidad. At ang kanyang presence sa social media ay napakahusay din kung saan naipapakita niya ang kanyang authentic self at ang kanyang mga plano para sa kanyang advocacy. Malaki rin ang suporta ng Filipino fans worldwide na kilala sa pagiging masugid at masipag na pagbibigay suporta sa kandidata. At ang positivity at energy na ito ay nagdadala ng dagdag ng boost sa kanyang confidence kung patuloy siyang magpe-perform ng mahusay sa finals night, gaya ng ginawa niya sa preliminaries. Hindi malayong siya ang susunod na Miss Supranational twenty twenty-four. At sa kabuuan, ang kanyang dedikasyon, skills at suporta system ay maglalagay sa kanya sa magandang posisyon upang maiuwi ang korona.
Ang kanyang journey ay inspiring at nagbibigay pag-asa hindi lang sa kanyang mga kababayan, kundi pati na rin sa mga aspiring beauty queens na nangangarap makapagbigay dangal sa kanilang bansa. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!